Siya ang matandang lalaking muntikan ng matanggalan ng ulo dahil sa chainsaw ang nagpunta sa ospital ng mag-isa. Ang lalaki na to ay si Fortman Rexdale Murph, 74 years old, na taga Gutman, Mississippi. Kahit 74 years old na si Fortman, nagtatrabaho pa rin siya bilang lumberjack or nagpuputol ng mga kahoy and mga puno. Pero isang araw, itong trabaho pa lang to ang posibleng tumapos sa buhay niya. In May 1984, nagpunta sa gitna ng gubat si Fortman dala-dala ang chainsaw niya para magputol ng mga puno. Normally, mag-isa lang talaga siya at wala siyang ibang kasama sa trabaho niya. Nagsimula siyang magputol ng mga puno gamit yung chainsaw niya at dito na nga siya nabagsakan ng isa sa mga punong pinuputol niya. Sa sobrang lakas ng pagtama nito kay Fortman, nawalan siya ng malay pero nagising din siya makalipas ang ilang segundo. Paggising niya, na-realize niya agad matapos niyang maramdaman na nabali at nadurog nga yung kaliwang binti at paa niya matapos mabagsakan ng mga puno. Pero meron pa palang mas malalang nangyari nang ma-realize niya na nung bumagsak pala siya, bumagsak siya doon sa umaandar niyang chainsaw. Dahil dito, naputol yung halos buong leeg niya maliban dito sa dulong parte. Paano kamo to nangyari? Yung chainsaw, dumaan yun sa harapan ng leeg niya at huminto lang sa may bandang batok or sa may spine niya. So basically, ang nagkokonekta na lang sa ulo niya sa katawan niya ay yung spine na lang niya at konting laman, and somehow, buhay pa siya at nagising pa nga siya. Kahit ganito yung kalagayan ni Fortman, nagawa pa rin niyang tumayo at paunti-unting maglakad palabas sa may gubat para humingi ng tulong. Naglakad ng naglakad si Fortman gamit yung kanang binti niya since yung kaliwa nga nadurog, di ba? At yun nga, habang naglalakad siya, hawak-hawak niya yung ulo niya para hindi mahulog or matanggal. Para siguraduhin hindi matatanggal yung ulo niya, pinatong pa niya to sa balikat niya. Siguro parang nakaganito siya habang naglalakad. Eventually, nakarating siya doon sa may sasakyan niya sa labas ng gubat at wala siyang nakitang kahit sinong tao. Dahil wala ngang tutulong sa kanya, dito na nga siya nagpunta sa may sasakyan niya at nag-drive papunta sa ospital. Tagal-tagal din siyang nag-drive papunta sa may ospital kasi nga binabagalan niya since natatanggal-tanggal nga yung ulo niya from time to time. Eventually, nakarating siya sa North Mississippi Medical Center kung saan nagulat yung mga doktor sa kalagayan niya. Ginamot naman nila agad si Fortman at inoperahan ng anim na beses. At itong si Fortman, maswerte siyang gumaling sa nangyari sa kanya at lumaban pa siya sa napakaraming infection. Ayon sa doktor ni Fortman, si Dr. Roger Lowry, halos imposible daw na maputulan ka halos ng ulo and nakapag-drive pa siya and hindi daw niya ma-explain kung paano to nagawa ni Fortman. Pagkatapos ng aksidente, si Fortman ay nabuhay pa for 18 years until 2002 kung saan binawian siya ng buhay dahil sa katandaan sa edad na 92. Kung balikan ni Fortman yung nangyari sa kanya, ang nasabi niya na lang ay, "People tell me that the Lord left you here for a reason, and I ask them what that reason is, but they can't tell me. I can tell you, I know it wasn't for chasing women, or He wouldn't have broke my leg."